Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So ngayon is, nandito kami sa ChowkingMarinaMall at inaantay ko pa si Jun dito. Dati ko siyang ka-workmate sa Sidmore and then nain na kasi siya sa thirty-one. So magkikita kami ngayon ni Nanay at ni Jun. So yun guys, uh, subaybayan natin mamaya kasi magkikita kami dito. So ito po, wala pa si ano, Jun eh. Si Nanay naman is nandun, nag-order pa. Yan.
A few moments later.
<laughs> Hindi na na narinig eh. So lumagpas si John dun. <laughs> So yan na si ano, si Nanay at si John. So si John pala yung kasama ko dati sa
Binidyoan ka din doon. Binidyoan.
Ito pa yung ano. Nay, wala ka bang ano, ma-shoutout? Pa-shoutout sa mga kakilala niyo.
Hi!
Shoutout. Sino eh?
Ah, ano, ah, ano nga sasabihin mo?
Ah, uh, iso-shoutout mo like uh, shoutout ko si Mark ganun.
Mark, andito kami. Tatlo. Si John, si James. Ayan ang mga kapatid mo. Oh, nakikita mo.
Sige po. Ah, si Nanay pala yung ano, si Nanay pala yung ano, uh, nakilala po namin siya sa Sigmore kami ni June at ano, para na namin siyang ano, ina dito.
Oh.
At ito si June.
Ha?
At wala ko ba nag-jeep? At ito si June.
Sabi namin, ang tagal-tagal naman ni John.
Bless ka, Nanay.
Ha?
<laughs>
Oh. Hello, Mark. Halika na. Hmm. Sama-sama kayong tatlo.
Ah, uh, so ayun, um at ano bro, um bro, mga tanong sana ako ba, like gusto ka, gusto ko sana ba na hindi pa ako nakapag ano, nakapag work talaga. Pero ano ba? Ah, uh, sasabay na lang sana tayo.
Oo, oh, sabay kayo sa trabaho.
Sabay na lang sana tayo, bro.
Kasi nag-apply siya doon sa kabila.
Bro, wag ka munang umuwi, bro. Wag ka munang umuwi.
Huwag ka muna daw umuwi. Magtrabaho muna kayo dito. Tapos, ha?
Bro, wag ka na umuwi, bro.
Paulion ka?
Hindi, ano, wag na lang, malaki ka na eh.
Malaki ka na. Ano daw? Ano sabi?
Hindi, sabihin mo na magtrabaho ka pa.
Balik ako diri.
Ay, babalik na rin daw siya.
Ha?
Ah, baka ano, hindi ka na magparamdam sa amin ni Nanay.
Oo.
Hindi naman.
Kaya nga. Kaya sinabi ko nga kay Mark na, ah, pag dumating si Mark, kayo magkasama. Magkasama. Hmm. Kasi D J man yun si Mark sa mga club. Basta sama kayo sa ka. Turuan ka niyan pag D J.
Okay.
Oh. Doon, nag-apply na siya doon sa, ano ba yun?
Ano po?
Ano yung ina-applyan mo?
Ah, sa ano? Sa sa Starbucks, bro.
Sinamahan ko, di ba? Sinamahan ko.
Sa Starbucks.
Starbucks, o saka sa yung Island, Can, Souvenir, Island Souvenir.
Island Souvenir. Oo. Daghan like. Oo.
Dalawa. Eh baka ano.
Ah, bro, tayo dalawa, bro. Sige na, bro.
Hmm.
Balik ko, bro. Ha? Balik ko. Ha? Bakit naman? Iwan mo na ako dito.
Oh, sino lang ikaw, wala.
<laughs> Balik.
Babalik ka kailan?
Hindi ka na babalik.
Hindi ka na babalikin. Kain, kain na.
Sumanalangin muna tayo. Ama namin, salamat po sa biyaya na iyong binigay sa araw na ito. Salamat po dahil nandito kami nagkatigom, kami ni Nanay at Jun. Sana po patnubayan niyo po kami araw-araw sa aming mga ginagawa at sa aming mga paglalakbay. Ama, naniniwala kami na lagi ka nasa puso namin. At sana po, ilayo niyo po kami sa lahat ng kapahamakan. At sana huwag niyo kami ihintulot sa tukso. Ama, kayo na pong bahala sa amin. Sa ngalan ni Jesus, na aming Ama. Amen. So kain na tayo!
Kain na tayo. Kain tayo.
Mark, talo ka sa amin. Ikaw, mag-iisa lang dyan. Kami tatlo. Ano yun? Huwag kang mahiya pag ano, pag ako ang kasama mo. Dahil, di ba sinabi ko sa inyo, pag kayo lang dalawa, yan lang ang inaano ko. Ayaw ko nang hanap ng ibang iba. Dahil, gusto ni Mark, ah, yung mga maaasahan sa hindi, yung pala ano sa iba bang mga barkada.
Barkadista, ano din si Mark, pero sa mga kasama lang ay bumalik. Di man siya saksi pa. Buti kang saksi kay mas kuwan. Pero mag- mag-study yun. Balik ko.
Balik siya kuan.
Sasama. Ha?
Eskwela.
Oo, gusto niya mag-eskwela. Sabi ko, magkapera ako. Pa-eskwela mo si James.
Wala.
Oh. Wala ka si Mark. Oh, ikaw, gusto ko. Pag yumaman ako. Ano, ano ko? Anong year ka na?
Wala pa ako na nag-college.
Ha? Hindi ka pa nakakuha ng college.
Wala pa ako.
Si Mark, lalo na si Mark, fourth year high school lang. Private yung nag-aral, si Mark. Lagi sa computer. Hindi nag-aral ng gusto ah. Kaya ito.
Senior high ako matubto.
Ha?
Senior high ra.
Eh, para ka maka. Mahal lang talaga ang ka. Meron namang ano, eskwela na maliit lang ang ka. Ang, ang tuition. Basta may pangarap ka, ito pa rin mo yun. Ako lang. Ah, ako, magulo ang kuwan ko. Dahil noon kasi military ako. Police woman ako, nag-Navy guard ako, ni Jacqueline Jose, yung artista. Ang mga kuwan ko, pamilya ko, puro politician, di ba? Dumaguete City kami. Mga Teves. Yan ang pinsan ng mama ko, si Herminio Teves. Yan ang tiyuhin ko. Ang problema nila, masama sila mga ugali. Masama sila ugali. Kaya ang, ano, ang kayamanan nila ni mama, dapat ang mama ko ang mayaman. Ang problema, ninakaw nila mga titulo ng lupa nila mama. Nung pag ano, nung Second World War, inilagay nila sa kuan, ilalim ng, yung na, di ba, bahay mo, ay underground. Doon sa underground, nilagay nila mama ang mga papilis. Ninakaw nila ang mga Teves. Iwan.
Ah.
Kaya, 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 kami. Kaya, Arne, Teves. Ako yun, Herminio Teves.
Saan ngayon, no?
Pinsan ko. Pinsan ko, ngayon lumayas na. Ang masama kasi sila.
Nahanap na ng mga pulis.
Oo, oh, sa Amerika, di man yun makabalik. Di na yan makabalik. Makabalik lang kulong.
Kulong agad.
Oo. Oh. Yaman man, eh, lumayas. Ang pira doon sa pa. Kaya, Para,
Gusto mo ba, bro?
kaya ka,
Halo-halo na lang po ito, Nay.
ha?
Halo-halo na lang.
Ikaw, halo-halo, ang dami pang halo-halo, inyong dalawa. Ako, tama lang ito ako. Ano mo, ano ka, magkano, kaya halo-halo, tapos yung dalawa dito.
Salamat po, Nay, ah.
Ha?
Salamat.
Ikaw, magsabi ko kung kailan ka uwi para padalan ka ng kaan, baon.
Oo.
Ha? Pang paano, pang pang breakfast, saka tanghalian. Kasi, alam mo ba, eight hours ang, ah, sa inyo, hindi ko alam kung anong oras ang dating nyo dahil amin eight hours man.
Daw.
Dumaguete mismo, eight hours. Sasakay pa ako ng ano, ng, ng taxi. Kaya maabutan ako ng car, ng seven. Ah, no, no, no.
Five hours siguro mo ah.
Ha?
Five siguro.
Oo.
Mo ah.
Sasakay ka ng ano, South Bus. Tapos, saan ka bababa? Ha?
Ah, Tangil.
Ah, doon. Buti, madali lang. Ay, Jun, ah,
Oh. Nay, ikaw, Nay.
hindi na. Hindi ako pwede. Na- Nakainom na ko. Di ba, binibigay ko sa'yo. Kami, pag dumating ang Friday, gutom yan. Kaya binigyan ko. Wala pa man siyang trabaho kasi.
Lagi. Ay pa siya matawagan no?
Kaya, ha?
Ay pa siya matawagan?
Bago pa. Hindi siya matawagan. Wala ka matawagan niya. Dapat hinintay namin. Alas sais kasi yung amo niya darating daw ng alas sais. Dapat na anuhan ko yun. Eh, hindi kami bumalik ah. Wala may balik ba? Tatanungin mo, ay, pangutanon mo yung mukha, kung gusto ba nila nga, balik ka diri.
Oo.
Hmm. Pangutan na, ano, kuha na. Ah, uh, nama ko ikaw. Eh, hindi nga kasi ni James, kung anong nag-asawa-asawa pa siya ng maaga.
Oo nga.
Dapat nga doon na siya nag-asawa. Inaano mo na yung pagkabinata.
Ay.
Hindi, kung makuha mo.
Kapoy minyo.
Hmm. Hindi man siya ba, kuhan ba? Kung wala Trabaho, saan yung pagkaon mo?
Gan. Walay buhi.
Oo. Oh. Ako, di, pa na nako siya, di ba na nako sa personal collection? Ito pa, isda, dagan. Basta, ay, tabangay ko baligya ini na eh. <laughs> Ingat yan, papalitan yan, magma, mapalit ba sa anang pabango? Dala siya pabango, mga ta.
Perfume.
Ah, hundred lang naman mahigit yun. Liit lang, pero mabango. Gusto gusto dito nga. Sobrang lamig. Ah, nag-usok nga.
Kon.
Ito.
Doon.
Sobrang lamig. Ikaw, mo-end karong thirty-one. Ano, kailan ka uwi? Ay, ano yung pag-uwi mo? Kailan ka uwi?
Mabaw ko balo.
Ha?
Nagagad ba ko sa kong magulang ko?
Ay, muhuli ko dito. Ay, muli dahil magdungan mo. Magdungan, magdungan mo. Dahil, kuan, magdala mo balon. Eh, kuan ba, mahal ba dito? Mahal sa, kuan, terminal.
Mahal man dito.
Ay,
Kulang ng forty na eh.
ha?
Kulang ng forty.
Dua na na.
Opo.
Oo.
Kay John na lang daw.
Apa man ko yung makuan?
Tara.
Apa man ko yung makuha?
Tara na. Kailangan.
Sabi ko sa kanya, ay, ingon ko sa iya ha. Gutom pa na sa ito. Gutom na siya, gikan mga fly. Sabi ko, ari diri sa balay kay wala si ma'am. Magluto ta. Ah, di man, awa man siya kay kaon na kuno. Ah, bahala ka. Moto, kaon na. Ka, kuan dahil na ko siya. Kaon. Wa, nako, oy, sobra <laughs> si John kay wa pa to'y kuan. <laughs> Dito nga niya. Kaya pala ang snack, dapat tag isa mo, gidala niya. <laughs> Gutom mo.
Hindi raw.
Ba't ako ang nandun?
Sukle yan.
Ano na?
Hindi.
Ha?
Binalik ko.
Ah.
Yan naman.
Binalik mo ang singkwenta?
Sukle. Ay, hindi. Yung ano niya.
Trenta?
Oo.
Wow, may pahabol pa na masarap na halo-halo.
Bigay ni Nanay.
Sarap!
Ah.
Ako, nanginginig na nga ako.
<laughs> Yan, salamat, Nay.
Halo-halo ka. Oh.
Wala yung kaibigan ko.
Nanginginig na ako.
Halo-halo tayo, guys.
Gamay.
Hindi ako. Basta matamis.
Ah, guys, yan si June at si Nanay. So, si Nanay po lahat nag ano dito, nag-treat sa amin dalawa.
So, ayun lang po. Salamat po sa inyong panonood. At God bless po. God bless din kay Nanay at sa aking kaibigan na si John. See you on my next vlog.